<laughs> Konting, konting.
Thank you for loving us. Thank you so much.
Galing kami ng Doha.
Galing Doha, Qatar. Anong masakit sa ating bossing?
Yan.
Ano sir eh, ang history nito, minsan umuwi ako ng bahay, pinahila ko sa anak ko. Kasi na...
Papapanood sa iyo. <laughs>
Yung anak mo ba nanonood sa akin?
Hindi.
Hindi.
<laughs>
Eh, baliktad.
<laughs> Wala.
Dapat ikaw humatak sa anak mo. Eh, anong knowledge niya eh?
<laughs>
Ikaw, gusto mong gano'n ang hatak niya. Eh, siya walang knowledge.
Tinuro lang niya. Ganito hawak, ganyan,
Bahala na lang.
Ah.
ganyan.
Pag nabitin kasi yung hatak, lalong sasakitin.
Hindi nagsimula eh.
Pagka na, mm.
Tapos, pina-therapy namin, pina-x-ray ko, wala, walang ano.
Wala namang, wala namang ano, ano, sprain lang.
Pero ikaw, pag umuwi ka, huwag ka muna kasi umuwi. <laughs> Okay.
<laughs>
Kailan pa ba yan?
Ano na, siguro two and a half months na.
Mahigit two months. Yeah.
Sige nga, higa ka. Yan lang, yan ang problema mo.
Tiniis ko eh.
Ah.
Tsaka yung likod ko lang dito.
O, sige, yan muna. Eh, dun, dun. Diyan ka lang muna. Meron pala sa balakang. Roy, pahing tissue. Pag meron sa balakang, unahin na natin bago yung sa paa. Relax lang. Dapat, pinanood mo muna yung anak mo. Hindi ka, hindi yung wala talaga siyang knowledge sa gagawin niya. Kasi kahit anong instruct, in, instruct mo sa kanya, kung hindi niya alam talaga, pero kung napanood niya na may gagayahan siya, alam niya na yung posisyon ng kamay niya. Tsaka kung dudulas ba o hindi. Pag mali talaga ang hatak, mayari ka. Ikaw mag-suffer. Tayo. Okay, wait. Okay, laglag mo yung katawan mo sa akin. Okay, tihaya.
Tihaya.
Kayo ginawang injury.
Ayan, medyo maga pa siya unti eh.
Ito ba?
Mm.
Mm. Ayan.
Kaya kita mo wala yung lalim dito.
Tong yung candy, tong.
O ito.
Candy.
Konti lang naman.
Konti. Sa, sa loob ang kirot eh.
Pagka mamamaga lang naman lalo yan, pag naglakad ka na ng malayo, pagkapahinga mo, paggabi,
Eh, madalas araw-araw ako naglalakad eh.
Pumipintig na.
may pintig-pintig na yan, ngik-ngik sa loob. Pag ginanito ko, sir.
Wala.
Pag ganito.
Wala din.
Pag ganito.
Wala din. Nasa, wala.
Pag ganito. Nasa loob.
Nasa loob eh. Dito gawin dito.
Okay.
Dito sa ilalim nito.
Paano siya, paano ka nasasaktan pagka...
Pagka nakatingkayad ako, hindi ko kaya.
Sige, tingkayad ka. Tingnan mo.
Hindi ko kaya magtingkayad ng pan eh. Ayan, masakit. Ito, masakit to.
Okay. Sige, sige. Higa ka.
Tingkayad lang.
Tingkayad. Dali, Roy, ah. Hawakan ko muna yung mga
Pangil, Santa Maria, Santa Cruz, Pagsanjan.
umangat dito. Bakit na sa tingkayad siya masakit? Paano ka natapilok? Pag ganun o yung rare?
Hindi na
Hindi ta pa hinila ka nung anak ko.
Ay, hinila niya.
Hinila ng anak
<chuckles> Hinilang
Hinila lang.
oo.
ganyan, oo, hinila niyang ganyan.
Hinila ko lang ng ganyan kasi napapanood ko nga sa iyo.
Pag walang masakit pag <laughs> ganito, relax. Hmm, ganun ang hila. Tsaka pag bitin ang hila, yari ka.
Tayo aabutin ng araw dito sa ginagawa ko.
Pag wala namang masakit, bakit pa hihila mo?
Hindi masakit, masakit na hindi mo maintindihan.
Siguro napagod kalalakad din.
Dahil sa safety shoes ko, eh.
Mm. Eh, hindi ka naman pala tapilok. Kumbaga, naipit ka lang ng safety shoes eh.
Oo, hmm, gano'n.
Eh, haplos lang ng pagmamag- pagmamahal yun. Baka...
<laughs> Sampaw lang.
Mm-hmm.
<laughs>
Roy, peng ano. Ah, naman pala, eh. Hindi ka naman pala natapilok eh. Kaya nung ginaganon ko, ginaganon ko, wala eh.
Mm.
Malamang nabitin yung hatak niyan. Parang naghap. Naghap-hap siya kaya pag tinitingkayad mo masakit.
Next try pa yan, wala naman.
Oo, pinagpa-X-ray pa ako dun.
Wala, hindi naman yan madidislocate niya. Sa hatak, hindi naman kasi madidislocate yun eh. Yung ganon, madidislocate lang yun pag patagilid ang hatak. Pag ganonin. Pero kung diretso, maapektuhan lang yun o pag malakas yung mga ligaments. Pero hindi madidislocate. Pag paganyan ang hawak. Kasi sakal mo rito, sakal mo sa ilalim, automatic diretso lang yan. Pero kung hatakin mo tong may pectus pa ganon, lulusot yun. Pero pag diretso, hindi talaga madislocate yan. Nakita niyo naman kung gaano kalakas ako maghatak. May nadidislocate ba?
Hmm.
Wala. Lalo pang gumaganda. Mali eh. Yun lang nangyari ron. Hindi, walang knowledge yung anak mo. Ba, dapat sabay kayo nanood. <laughs> Sabay kayo nanood. O kaya, dapat ikaw naghatak sa ano, kasi ikaw ang nanonood.
Kahit nanonood siya, ayoko nga. <laughs>
Testing ha, testing. Pag meron pa. Pag umunti na, diretso na yan.
Meron pa konti, meron pa konti.
Hmm.
Pero mas masakit kanina.
Oo.
Pero okay na. Kanina hindi mo kayang gumanyan. Sabi mo, aray oh.
Oo, ako, pero ito may konti pa.
Ganun kagad. Okay, sige sir, upo ka. Ala na yan, lambing na lang yan. Upo ka.
Himas.
Ay, upo. Sorry, higa pala. Padapa na, padapa. Padapa.
Sakto niyo po.
Eh, sino kasama ng magulang mo doon?
Habang mga, siguro mga one to two days, wala na yan. Kunti na yan. Ano? Sige na yun yan.
Dito pre ah.
Mm. Oy.
Tulog na rin kayo?
Eh, naggaruan tayo ni madam.
Kaya nga eh.
Baka may mga medium pa kayo dyan. Yan.
<laughs>
Dati large ako eh. Ngayon medium na lang ako.
Lumiit ka nga eh, 'no?
Lumiit ako.
Oo.
Nag-diet ako.
Ngayon, English na.
Mm. The search is over. The waiting is over.
Oo nga eh, mabuti naman.
Kahit hindi mo turuan.
Saan ba kayo nauwi rito, madam?
Sa ano eh, sa Pasay.
Pasay Rotonda.
Mm.
Ihaya, sir.
Taas niyo po yung balakang sir.
Balakang.
Okay, relax na. Inhale. Exhale.
Sir, ko po.
Okay, sir, upo ka. Mawawala naman yung ano na yan, yung mantsa ng pau. Hindi yan kumakapit pag nilabahan na. Okay, sir?
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you so much.
Thank you rin, madam. Thank you, sir.
Thank you, thank
Thank you.
Ingat kayo sa inyong
you.